Maging matitis. Oh, ang ganda niya.
Yan!
Woo! May
Ready, get set, go!
buhay.
Sabihin mo nga ng konti kuya, intro eh.
Sa kuko ng agila sa akin ay tutuksa.
Yan!
Sa sariling lupa ay alipin ako ng
Wala yatang audio yun, Mike.
Hindi, tuloy. Ay,
Ano kayo yun?
yan.
Kuya, paayos nga ng mic, kuya.
Mahirap man.
Bisaya eh. Kuya, ka kuya, kakantahin po yan. Kuya, kakantahan.
At walang tinekalang nakatali sa lieg. Hirap.
Ngunit sa
Ay, tuloy, tuloy. Ay, tuloy.
Kuya, kanta po yan, kuya.
Lang. Hindi ba?
Kuya, kinakanta po yan.
Makalaya. Ako'y.
Walayay.
Yeah.
Sa kuko ng agila na pang-alipin,
Yan.
Woo!
ako'y
Oh.
palayay sa kuko ng agila
Oh. Woo!
mapang-alipin. Ah!
Ano?
Medley pala.
<laughs>
Ano pala yan? Ano pala yan? Ano sunod? Ano sunod?
Ano eh, alam nga.
Ano?